Hello mga guys! Welcome back to my channel, Jess Automotive mga guys. C R V ah, third gen. Meron tayong kapalitan nito. Ito po. Kasi ang may problema po nito, sabi ng may-ari, Jess, tuwing start sa umaga, meron, may konting-konting ingay lang. Ayaw ko yung ganon. Kaya tignan nyo na mga guys, kung gaano kalinis. two thousand twelve model, pero naman, oh. Oh, diba? Parang hindi nagamitan ng ano, ng, parang hindi ginagamit. Kumikintab po, oh. Ano? Ayan mga guys, mamaya po. Ah, tignan natin yan. Kung anong kalabasan nito. <laughs> Issue nito mga guys, mamaya po, magkwentuhan tayo. Magmaritesan tayo rito mamaya. Okay. Ayan mga guys, sabi ko nga po eh, ganito yung magtrabaho mabilis. Bilis pa sa twenty-four oras. <laughs> twenty-four hours po yun, mabagal po yun, mabagal ang aksyon. Ito mga guys, ito yung target natin, napalitan na natin to. Ayan. Kasi po, ayaw po ng may-ari po na may konting naririnig na ingay. Kaya sabi niya, Jess, issue ito sa ano, sa ganitong model. Meron akong nakita, meron akong napanood. Ah, kailangan ko na lang po ng ano, ng mechanic na magkakabit. Ah, ito yung kinabit natin mga guys. Ito. Ayan. Ito po yun. Taran. Ayan. Ito yung luma. Pero pansin nyo mga guys ha. Napakalinis pa. Pero sabi nga ng may-ari, ayaw niya raw yung may naririnig. Ayan o, nakarap ba yun? Wala pang dumi yung langis ano. Hindi pa natakpan po yung part number oh. Ayan. Ayun mga guys, pinatakpan na po na ano. Ang makina po kasi nito mga guys, ito po yung C R V na ano, two point four engine. Ayan oh, nakatakip na oh. Bilis ni sir. Ayan mga guys, liwanag ng ating camera no. Cellphone lang ito. <laughs> Andito na lang tayo eh. Hello mga guys, ano na. Mag-under na tayo, nilagay na rin yung negative. Ngayon mga guys, meron po tayo ano rito kasi eh, ulitin natin. Meron tayo rito kinabit dito, nakita nyo kanina no, kaninang wala pang takip. Ngayon mag-under na tayo, <laughs> pero bago tayo mag-under, puntaan muna natin to. Kasi mga guys, napansin ko po, etong nakuha nyo po, ah, walang katatak-tatak. Meron pong barcode. Pero palagay ko po ito mga guys, naka-plastic po din siya ng ano, ito, ah, palagay na lang natin China. Kaya minsan mga guys, huwag natin ismulin si China. Kasi minsan, gumagamit talaga tayo ng China. Yung cellphone natin, China. Yung laptop natin, China. Yung T V natin, China. Pero, Minsan Samsung yung brand. Nag-commercial na naman tayo. Pero ito ang sabihin ko mga guys. Minsan po kasi meron tayong pananalitang panghusga. Katulad ko, madalas manghusga. <laughs> Andito na tayo. Eh ngayon mga guys, ito po yung ano, ito yung sabi niya may nararamdaman siya. Ah, langis-langis eh. Meron daw siya pagdating daw ng start. Kasi kasi mga guys, tinanggal ko na to. Dahil ano, siya na lang po nagsabi na sa, sabi niya, Jess, ulitin natin. Meron akong napanood sa ano sa YouTube siya, sa YouTube at saka sa issue sa ganitong model. I-correction please. Correction natin to mga guys ha. Kasi sabi ko kasi ano, um, third gen, yun wala hindi. Ang third gen po kasi mga guys, yung parang C R V na bagong ito po kasi, yung fourth gen po ito. Yung engine niya po, two point ano, two point four. Ah, ngayon mga guys, paandarin na natin. Tignan natin kung ano, kung anong ibubuga ni China. Kasi ito yung spec niya. Ah, paandarin natin to. Tignan natin kung ano yung nararamdaman niya na meron daw pagdating daw sa start sa umaga, may ingay. Yan, nagpaandar tayo. Ayun. Mhm. Naka-hazard pa. Ayun. Ayun mga guys, nag-reset yung ano, yung relo kasi nagtanggal tayo ng negative. Kailangan ng setting yan. Pero dito muna tayo. Ito po ang umiilaw, bomba ng langis, check engine. Ah, subukan natin bakit nagka-hazard, nagka-hazard pa rin. Ayun, pindot natin yung hazard. Ayun, start ulit natin. Check engine, power steering, oil, nawa, anong natira ngayon, battery, oil, seat belt. Start tayo kung ano yung nararamdaman ni sir. Ngayon, ilawan natin kaya. Ilawan natin mga guys. Yun. Kung mapansin nyo mga guys, ang tinakbo po nito, yun oh, forty-seven thousand fifty-one. Napakasariwa. Start muna tayo. O ako, wala akong naramdaman eh. Siguro dahil dun sa ano, dun sa pinalit natin.
So far, sa ngayon wala akong nararamdaman. Kaya yan, kahit China po yung gamit natin, yung binili ni sir kasi kinuha niya sa online ito. Nung dinala niya ito mga guys, sabi ko, sir, hindi ko magarantuhan ito kasi China. O, di ba? Kaya wag na tayong ano, wag na tayo, wag natin sumuli si China. Alam na natin sa buong mundo si China, supplier natin ng production na yan eh. Sabi ng gagalingan ng kahit ano. Kaya wag na tayong ano. <laughs> Para sa akin, daldal ng daldal. Kaya tanggapin na natin na wala tayong kakayahan magbigay ng ano, ng supply. Kung yung U S naman, yung Japan, yung mga producer ng ano, ng mga parts. Sabi natin minsan mahal, hindi ko kaya. Eh ngayon, andyan na si China. Sabi nga nila lahat ng bagay ginawa ng Diyos, pero lahat ng gawa ng tao, <laughs> gawa ng China ngayon. <laughs> Ah, andito na naman tayo. Ayan mga guys, sabi ko nga po, huwag natin minsan, huwag tayong humusga. <laughs> Katulad ko, uh, parating nangaasar. Uh, wala ang katuturan. Yan mga guys, oh, under. Yung R P M nyo po, dahil ka malamig pa, antayin natin na magiging eight hundred. Kasi mga guys, kung malamig po, natural lang po yan. Pupunta sa eight hundred po niya mamaya. Ah, subukan natin i-rev kung meron tayong nararamdaman. Wala naman. Ayun. Ayan mga guys. Yun lang po. Ulitin natin mga guys, ang ikinabit natin dito galing online. Hindi ko na babanggitin kung anong online ba. Pero China po. Hindi po original. Kaya sabi ko kay sir, sir, ikabit ko po niyan kung makaproblema. Ah, wala akong mananagutan. Sabi niya, sige Jess, na-order ko na yan, andyan na yan, hindi ko na maibalik. O, sa ngayon, wala pa namang problema. Sa mga next day o kaya mga susunod na araw, i-check ano, antay na lang natin yung feedback niya. Kasi sabi niya, meron daw siyang nararamdaman na ingay. Pero siya na lang po ang ano nito. Antay na lang natin yung ano, yung text niya sa atin at i-update din po kayo kung anong mangyari. Kung yung China ba na ikinabit natin ay ano, ah, accurate ba? Yan, ang tagal yung ano mga guys, oh, yung R R P M niya, oh, nasa one thousand na siya. Antayin natin na mag eight hundred. Dapat po eight hundred yan. Kasi ganun po ang Honda mga guys. O kahit anong sasakyan, during cold start po, mataas yung R P M. Patayin natin yung ilaw. Ayan. Nasa one thousand, dapat eight hundred po niyan. Antayin natin yung ano niya. Medyo galit-galitin natin. Painitin natin.
Ayan. Mamaya mga guys, pag patay natin ito, antayin lang natin yung eight hundred. Gusto ko lang pumapunta dun sa ano, sa normal idling niya. Ayan. Pero balikan na lang natin ito mga guys. Kahabang umaandar, punta tayo sa, sa harapan. Ayan, ito yung pinalitan natin mga guys ha. Ito yung made in China. <laughs> Wag na. Kaya ito, punta tayo dito sa harap niya. At, ayan. Ayan. Kung mapansin nyo mga guys, bago tayo nagtanggal kanina, nagmarking tayo sariling marking. Ako, ako may gawa niyan. Tapos yun, para hindi tayo maligaw sa timing. Ito po yung kinalas natin na tornilyo, yung disc, tatlo na yan. Diyan po nakakabit yung ano, yung tensioner, yung humahawak po ng ano, ng tensioner guide. Siya po yung nagbibigay ng tension. Uh, tensioner guide, then timing chain, tapos yung tensioner. Yun lang mga guys. Ayan oh, napakatahimik oh. Oh. Kaya mga guys, sa mga ganitong problema po, kung may nararamdaman po kayo, huwag nyo na pong palalain pa. Tama lang yung ginawa ni sir dito na kung may konting nararamdaman, pa-check up mo na para yung sipon man, sakit sa ulo, hindi na po lalala. Gagastos ka ba ng malaki kung hinayaan mo, sabihin mo, kaya pa naman, saka na lang ako magpa-check up. Ay ngayon, kung nagpa-check up ka, nalaman mo na malala na, eh sana, noon pa, pinagawa ko na, nagpa-check up na ako. Ayun ang may, yun ang thinking natin minsan mga guys. Kaya yan, puntahan natin uli yung, yung, ano, yung harapan. Yung ano niya, yung dashboard niya. Ayan mga guys, nasa normal na po siya, eight hundred. O, diba? Ah, <laughs> andito na lang tayo eh. Si China, huwag natin smallin mga guys. Ulitin natin. Lahat natin ang gamit natin. Ngayon mga China, yung mga bago nating car ngayon, banggitin natin na lang. At halimbawa yung Geely. Alam nyo mga guys, three cylinder po yun, pero turbo. Meron siyang humamon sa kanya. O hindi, hindi hinamon, yung tinis nila sa Honda. O, diba? Si Honda, pagdating sa ano, sa, sa rolling, halimbawa, sa highway, nakatinginan. Kung biritan, seconds lang, o kaya minuto lang, o kaya seconds, nauuna si Honda. Pero after that, si China, bumibirit. Ganun yun mga guys. Kaya, yan, walang araw. Kung magkaroon tayo ng sasakyan na China, i-review natin. Ayan o. Oh. Oh, diba? China yung kinabit natin dito. Kaya, patayin na natin. Start uli.
Oh, wala na yung, <laughs> ewan ko ba kung anong ingay na yon. Pero yan mga guys, ulitin ko, patayin na natin at magpaalam na tayo. Ah, hanggang dito lang tayo mga guys. Ang ginawa po natin dito, magpalit tayo ng ano, ng gear. Yung sabi, sabi kasi ni sir doon, actuator, actuator gear. Ah, yung V V T I po yun, gear. Ah, yung valve variable gear adjustment po yun ang ano po yun, nakalagay po yun sa intake, wala sa exhaust. Okay mga guys, hanggang dito lang tayo. Don't forget po to subscribe, like and share. Maraming salamat.